Pwede bang magwudu ng nakahubot-hubad? May mga tanong na ganun. Actually, sasagutin natin, Ustad, magwudu ako, wala akong brief. Okay, ano pa? Nakatawil lang. Ano pa? Nakapanty lang. Ano pa? Walang damit, wala lahat. Ano man ang suot mo. Take note. Ano man ang suot mo, pwede kang magwudu. Ano man ang suot mo. O, ano pa bang gusto mong itanong? Sinabi ko na ano pang suot mo eh. Nakasuot ka ng brief. Oo, pareho lang yun. Nakasuot ka ng panty. Wala kang suot. Eh, ano bang suot mo? Kung wala kang suot, pareho lang. Pwede kang magwudu. At tanggap ang wudu kahit wala kang suot. Huwag ka lang magwudu sa public. Alangan naman na magwudu ka sa public, wala kang brief. Sabi ni Ustad, pwede naman magwudu, ba't kayo galit? Eh, hindi naman yung wudu ang titingnan natin, yung ano mo. So, hindi pwedeng magwudu na wala namang suot. Sa public, ha? Pero tanggap yung wudu o hindi? Tanggap, pero hindi tanggap sa mga tao <laughs> yung ginagawa mo. Okay? So, pwedeng magwudu kahit nakatawil, nakabrief, nakapanty, hubot-hubad, walang problema. Pero ang sabi ng mga scholar, ang pinakamainam pag magwudu, may suot. Pero hindi ibig sabihin obligado. Tanggap ang wudu kahit wala kang suot o ano man ang suot mo kasi hindi yan kondisyon ng wudu. Naintindihan?